For today's video mga idol, maayong buntag. So magkutan ta danig dabong mga idol. Ha? Kay ato ning utanon mga idol. So dabong ni siya mga idol mo na atong gikuha kahapon. So ato ni siya pagkautanon mga idol. So kini slice na lang nato ni gagmay nga ingani nga pamagi para
Silingan, silinganan. Libre lili, libre butiti, silingan, jara, dasbag, atak, si asidog, silingan, ha? Katong mga ginang diya sa unahan na may likod sa isdang tamban, di ay ato diri isda, isdang tamban. Wala ko, ada na kita'y tamban, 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 silingan, silingan, silingan,
dumpol na tong kutsilyo mga idol. Di man kayo pakadulot. So pwede na to nimo ligid-ligid mga idol oh. <laughs> Tarak-tarak.
Lami kay ni siya gisahon, mga idol. Labi nagsagula ni sa tinapa. Agkuy kana gyud. Tapos mantika siya nga daghan. Kana gyud mao gyud ang paborito nga dula daning dabong. Tinapa nga upat ka buok, salmon. Mao isagol ani. Dabis kayo. Basta bisag imong bahaw dani ah, hurot. Ang nakakuha lang din mga idol, sa probinsya tagpuyo, libre ang ingani nga klase nga mga utan. Kaya kung sa syudad pa ta, aw kini ato na ni siyang gipalit, gibinayaran na. Pero dili na taghinlo, igo na tagluto kay ready to cook naman tong baligya. Kini ato gini tiyagaan gid nato ni paghinlo gikan sa pagkuha nga iyang dapaw ug paghugas, mao gini siya. So tiyaga-tiyaga lang kay dapaw man gini siya. Na abi niyo, mga idol, inyo po tiwason ang pagtan-aw sa akong video kay mo na siya ang tinuod nga engagement. Humanon gid ninyo, dili ingon nga ag comment mo pag katunga ra, dili. Kay abi niyo, sa tinuod lang, agkaapektahan gyapon ang inyong mga video kung dili niyo humanon ang pagtanaw sa inyong video sa inyong kapwa content creator. Kay mo gina ang tinuod nga ginganlan og organic engagement. Na ako na siyang naobserbahan, mga idol. Kay itong mga pipila pa ko kabuan, ako na siyang gibuhat. Gatan-aw kog video sa mga uban nga mga content creator. Ako siya gahumanon. So dadto ang akong views dadto, dali ra kay ni taas akong views. Niabot na siya, mga 4 ko ka buwan, niabot akong views adto 100 150K, 150,000 views. Pero nung naay trabaho lagi usahay na Agtanaw ko sa kanang agtanaw ko sa mga video sa kauban nato mga kapwa content creator, di na nako agkahuman kay tungod lagi to sa kakapoy na agkuan ako diretso, ag like, ag comment nako diretso, ag like or ingana ba. Mga pipila ka buwan, mga pipila ka mga buwan, natingala lang ko pagsusi sa akong dashboard, ang akong engagement wala na, ni down na, ni pula na. So muna akong naobserbahan nga kinahanglan gyud nato tiwason ang pagtan-aw sa mga video og usa pod mo comment ta sa ilang mga video nga ang atong pag-comment sad nga base sa ilang gibuhat, dili kay agpataka ra tag comment. So mo gina, mga idol, ang sakto gid nga proper nga organic engagement ay tiwason gid nato ang pagtan-aw sa video. Balag dugay mahuman, mga idol, basta kay dili na to ilaktod. Kay ako na naagyan nga kanang labi nagtagas mga long form video, mga idol, ako nang ilaktod. Dili na pwede, mga idol, dili mao. Agkaapektahan gyapon ang imong professional dashboard ana. Muna nga gabalik gadaw ng imong kuan, gapula mo na siyang resulta. So karon ang akong dashboard, mga idol, gablo na sad balik kay gibuhat naman ako ang proper engagement, mga idol. So ug nagkuan na sad ko, nag unsay ngalan ng nag-upload upload sa ko pirmi sa isa gid ka adlaw, katulo gid ko mo upload, mga idol. Mo upload ko reels sa buntag, pag-abot sa udto, tunga-tunga, mo upload ko long form. So pag-abot sa alauna, mo upload ko photos, mga picture, photos, picture isa. Tapos pagkahapon dayon, mo upload din ko dayon og text post. Mo na akong gapabuhaton, mga idol. Na mo ni nga ang result na, mga idol, tada gi kay, mga idol, gablo-blo gid ang imong dashboard, mga idol. So mao to, mga idol, daghang salamat. So mo ni nga mag-utan na lang ta kay wa pa man tay kwarta pang palit, mga idol. So kini lang sa ato pagautanon. So lami magyapon ni kay mo man ning mga kinaon nato nga sama nato nga mga pobre. So mo gini nga atong kinaon. So ato ra ni pagasagulan og tinapa kay mo gyud atong paborito ang tinapa man gid nga mo atong isagol. So katong nakarelate diha nga mukaon og dabong, anay dabong diri dagan, no.
So mo gina, mga idol. So tiwasa ninyo ang pagtanaw sa video. Ayaw ninyo i-dislike ninyo ang video. Balag di mo ganahan, ay lang niyo tanawa, itiwas lang pagkahuman paghuman. Mora na. Maka kuan na sakto nga engagement, mga idol. So, thank you very much, mga idol. God bless you all.